Ang kabataan ang pundasyon ng bawat lungsod para sa isang maayos, maunlad at masaganang kinabukasan. Kaya may mga pasilidad dito tulad ng City College of San Jose Del Monte kung saan mabibigyan ng bawat mag-aaral ng pagkakataon para sa dekalidad na edukasyon.
Uh, when it comes to education, kitang-kita ko yung pagiging passionate niya para mabigyan ng magandang kalidad ng edukasyon yung mga kabataan natin dito sa San Jose.
Ah, sobrang saya, lalo na't marami mga infrastruktura na nakikita ko at nakikita niyo po yung mga bagong buildings.
Sa mga teacher, binibigyan niya po kami ng mahuhusay na teachers.
Sa tulong ng mga scholarship programs at ayudang pinansyal, mas ramdam ang epekto ng mga inisyatibo para sa mga San Joseños.
Siyempre, unang-una, scholarship namin. Siyempre, libre po itong eskwelahan.
As a scholar po ng bayan, makatanggap pa lang po ng free tuition galing po kay Ate Rida is masaya na po and magaan na po. Every barangay sa San Jose Del Monte po, meron po siyang scholarship assistance.
Pakinggan natin ang ilan sa mga estudyanteng nakinabang sa mga programang ito at kung paano nito binago ang kanilang buhay.
Thank you po for providing our needs po, lalo po sa mga katulad po namin na kailangan-kailangan po ng support.
Gusto lang po namin magpasalamat sa kanila kasi kung di dahil sa kanila, wala po kami dito. Kasi kung wala yung school na to po, hindi po namin alam kung saan po kami mag-aaral. Lalo na po, hindi po namin kaya yung tuition fee sa ibang school po.
Sa lungsod ng San Jose Del Monte, Bulacan, ang edukasyon ay tinutugunan ng aksyon.
Para po kay Ate Kong Rida, ah, maraming salamat po sa serbisyo na ah, binibigay niyo sa amin. Naway patuloy niyo po po kaming suportahan.
As for me po, bilang kabataang San Joseño, nakikita natin yung mga pinapagawa nila, hindi lang po dito sa school namin, sa iba't ibang lugar pa po na parte po ng San Jose.
Ate Rida, thank you so much po, pati po kay Mayor Robes. Um, sana po ipagpatuloy pa po ninyo ang pagtulong po sa mga kabataan.
Arthur at Rida, San Joseño.